Hello guys! Nandito tayo ngayon sa Lala Garden Cafe, Angeles, Pampanga. Sa mga gusto pumunta dito, hanapin nyo lang sa Waze ang Lala Garden Cafe at hindi na kayo maliligaw.
Oh yeah.
Maliban na lang sa maling tao kayo kung naligaw. Uy, biglang tingin sa katabi niya. Kaya pala tayo napasugod dito guys dahil gusto natin matikman ang mga tinapay at kape nila. At maliban nga dyan, gusto din natin maranasan ang ambience ng cafe na ito. Ano nga ba meron dito sa Lala Garden Cafe at maraming gustong pumunta? Kapag tiningnan mo nga sa labas guys, hindi mo akalain na may kakaiba sa establishment na ito dahil ito'y parang bodega lang.
Uh-oh.
Pero huwag magpalinlang at meron itong natatagong kagandahan sa loob. Parang ako lang, pangit sa panlabas pero busilak ang panloob. Di nga, wala pong biro yan. Tanong mo pa sa nanay ko at huwag sa mga kaibigan ko kasi madalas hindi sila nagsasabi ng totoo. Tanong mo pa sa kaibigan mo, o di kaya sa kaibigan ng kaibigan mo, o kaya naman sa lola ng lola mo. Di nyo ba napapansin guys, ang corny ko na kasi wala na akong masabi. Kaya pinapahaba ko na lang ang sinasabi ko. Pagpasok mo dito, makikita mo agad yung mataas na kisame. May mga red brick wall at isang magandang garden sa gitna nito. Sa tapat ng cafe ay may hagdanan kung saan pwede ding kumain. May maliliit na lamesa, pwede kang magpahinga dito. Pwede ka din humiga habang kumakain. Maraming table dito guys. May pangdalawahan at may pangmaramihan. Kung gusto mong matatanaw lahat, sa bandang itaas ka ng gusali pumwesto. At kung medyo mahiyain ka naman, dun ka pumwesto sa bandang hindi kita ng tao. Sana sa kwarto ka na lang at di ka na lumabas, charot. May mga halaman din sila dito guys, ang lalaki nga ng mga dahon at pwede kang magtago para hindi ka makikita ng pinagkakautangan mo. At ang pinakamaganda dito guys, aircon ang kabuuan ng establishment na ito. At bago ko pa makalimutan guys, meron pala sila dito mga outlet na pwede kang mag-charge ng phone. Kung sakaling malobat ang phone mo, pwede kang mag-charge dito. As long as magdala ka lang ng charger mo at makakapag-charge ka na, maliban na lang kung ayaw mo makontak ng asawa mo. Sa laki ng lugar na ito guys, kahit saang sulok ka pa umupo, makikita ka ng mga waiter para dalhin ang order mo. At eto na nga ang verdict natin sa tinapay at kape nila guys. Ang kape nila guys, halos kasing lasa ng kilalang kape pero sa presyo mas mahal dito. Sa tinapay naman, mas mauubos ko pa ang isang floss at di hamak na mas mura ang presyo ng nagsasalitang tinapay. Pero syempre, mas maganda ang ambience nila dito guys, kaya doon na lang tayo bumawi.
Oh yeah.
Maraming salamat sa pagsama guys. Hanggang sa muli. Sabi nga, gumala na habang buhay ka pa at huwag kang gumala kung kailan patay ka na. Bye guys!